two P M po mga kalaki, ngayon po four digit pong ibibigay ko ngayon pong July twenty. Ito na po ang mga numero po, nakakasumada po lang po mga kalaki. Kaya sa mga interesado po dyan, kunin mo na ang mga listahan mo. Pwede niyo pong tayaan to sa National, sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Umpisahan po natin sa Japan, eight one two zero, Italy, six nine four five, Germany, three one three zero, Korea, two two three seven, Texas, eight four six nine, China, one three five five, Singapore, two three eight one, Hong Kong, zero nine seven seven, Dubai, one three eight five, Malaysia, two two four zero, Taiwan, nine four three six, Thailand, seven seven two eight, Philippines, four three seven four, India, one two eight eight, New Zealand, five six four five, Australia, seven two one four, Mexico, one one three nine, Canada, eight three zero zero, Greece, zero four five five, Israel, two three eight eight, Las Vegas, seven two one nine, at Saudi, three seven four four. Ayan po mga kalaki, ating four digit lucky numbers. Pwede niyo po yan i-rumble ha. Mga kalaki, three days po ang mga numero bago po natin palitan at bitawan. Huwag niyo po agad yan binibitawan, okay? Ang mga lucky numbers po natin, lagi po tayo nakakapagpanalo. Nakapost po yan sa Facebook araw-araw. Good luck.